Hello po, kumusta na po kayo? Ako ning i-share sa inyo akong naluto gabii. Na maski ngit-ngit kay may kay brown out pero nakabuhat gihapon ko. Chocolate muffins na ini sa steamer lang nato ni giluto. Ang ato ingredients diri, white sugar or brown sugar pwede, all-purpose cocoa powder, baking soda, asin ug baking powder, itlog, ibaf, vinegar ug oil. Ayun lang ang ingredients nato diri. So, let's start! Sa bowl, nang butang ko isa ka cup ug tunga na all-purpose. Ato sa nang salaon kay para mawala ang buo-buo ug kanang mga kuto nga itom. Isunod dayon nato ang three fourth cup na brown sugar or white sugar kung wala kay brown. Dayon one half cup na cocoa powder. Then one half teaspoon lang na baking soda. one in one half teaspoon na baking powder. Pagkatapos, i-mix lang na nato kay para isunod na po nato ato ang wet ingredients. Murag kailangan nato i-transfer ang ato ang dry ingredients sa dako nga bowl kay murag gamay ra jud siya kayo. Kung i-mix nato na po diha atong wet ingredients, sure ball ko na umapaw na. Dili na ko nasagulag emperador ha. Ako'y mo inom ana. Ako lang ipakita in ana ka palahubog ang iyong kusinera, charis. Dayon i-mix na nato dira ato ang ibaf na isa ka cup og tunga ug duha ka buok lang nga itlog ug tunga sa cup na vegetable oil. Dayon mag-add pud ta og vinegar diha nga half teaspoon lang. Tapos i-mix-mix nato na dahan-dahan lang nga pagka-mix ha para dili siya ma-overmix. Tan-aw nimo nga gwapa na pareha sa imuha, gwapo na pod pareha sa imuha kung lalaki ka man magluto, tama na na siya. Dayon i-molder, dayon steam nato five to seven minutes lang. Bites na inana na siya kadali lang lutuon. Dili makumpleto ang atong recipe kung wala tay vanilya. So kailangan din nato mag-add og isa lang ka kutsarita na vanilya. O di ba ingon ana lang kadali, so magmolder na ta. Sa steamer pod ha, kailangan gyud nga nakabukal ang tubig bago nato ibutang ato ang puto. Din pag mabutang na atong puto, ato na pod siyang i-low fire na pod. Lutuon lang nato na sa five to seven minutes. Dili po nato pasubrahan kay basin mahurot ang ato ang gas. Nagtipid baya ta no? Sa diha nga part murag luto na gyud na, mag-toothpick test na ta. Kay para maka-second batch na pud ta kay first batch lang man na ako ang giluto. Kay akong steamer sa tinuod lang perte ra gyud ang gamaya.
Kay naluto naman ang first batch, mag-second batch na pud ta. Sa dili pa ta mag-second batch, mag-shot na pud ta. Kailangan jud mag-inom para perfect ang ato ang luto. Charis, ingon ana ka palahubog ang inyong kusinira. Kay ako naman ning itak ang akong last nga batch. Magbabay na ko sa inyo ha. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. I love you all.